Antabayanan ang pagsambulat ng pinakamainit na mga balita sa loob at labas ng bansa. Susunod na ang Sonshine News Blast.
DZAR 1026 kHz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, 31 minuto makalipas ang alas 11 ng gabi.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sa ulo ng mga balita, CAAP nagbabala sa mga flight malapit sa Bulkang Bulusan dahil sa panganib ng pagsabog nito.
Headline.
Banta ng tigil pasada, ibinabala ng manibela kung hindi aaksyonan ng DOTR ang extension ng prangkisa.
Headline.
Mahigit 200,000 na trabaho inalok sa Labor Day job fairs ng DOLE.
Headline.
Local absentee voting nagsimula na ngayong araw. Boto mula sa LAV mahalaga para sa 2025 election ayon sa Comelec.
Headline.
VP Sara natuklasan na kabilang siya sa listahan ng ipapaaresto ng ICC.
Headline.
Sa ating international news, mahigit 100 illegal immigrants inaresto sa Colorado Springs raid, droga at sandata nasamsam.
Headline.
Sa sports news, Damian Lillard, posibleng may Achilles tear, Milwaukee Bucks nabaon sa Pacers.
Headline.
At sa ating showbiz news, Apl.De.Ap at Jo Koy labis na ikinalungkot ang trahedya sa Vancouver Filipino Festival kung saan 11 ang patay matapos araruhin ng isang SUV.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Magandang gabi mga kapartner, narito na ang mga balita ngayong araw ng Lunes, April 28 sa taong 2025. Ako po ang inyong tagapagbalita, Zairil Libranda.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Para sa unang bugso ng ating balitaan, naglabas ng isang mahalagang notice to airmen o NOTAM ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP bilang babala sa mga piloto at airline operators laban sa mga flight malapit sa Bulkang Bulusan, kasunod ng posibilidad na biglaang pagsabog ng bulkan. Ayon sa CAAP, epektibo ang NOTAM mula 8:29 ng umaga ng April 28 hanggang 4:36 na umaga ng April 29, 2025. Ipinag-utos ng ahensya na iwasan muna ng mga flight operator ang paglipad sa paligid ng Bulkang Bulusan sa itinakdang oras upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang panganib sa himpapawid. Bagamat nasa alert level 1 pa lamang ang bulkan na nangangahulugang mababang antas sa pag-aalboroto, sinabi ng CAAP na may posibilidad pa rin ng biglaang pagsabog na maaring magdulot ng panganib sa kaligtasan ng mga sasakyang panghimpapawid. Dahil dito, inilabas ng CAAP ang NOTAM na sumasakop sa airspace mula sa ibabaw ng bulkan hanggang sa taas ng 21,000 feet upang matiyak ang kaligtasan ng mga flight na dumadaan sa maapektadong ruta.
Sonshine News Blast.
Inaasahang makararanas ang 14 na lugar sa bansa ng danger level na heat index ngayong araw, April 28, 2025. Nasa 43 degrees Celsius ang posibleng mararanasan sa Laoag City, Ilocos Norte, Dagupan City, Pangasinan, Tuguegarao City, Cagayan, Baler, Aurora. 42 degrees Celsius naman ang posibleng mararanasan sa Bacnotan, La Union, Aparri, Cagayan, Iba, Zambales, Subic Bay, Olongapo City, San Ildefonso, Bulacan, Camiling, Tarlac, Coron, Palawan, San Jose Occidental, Mindoro, Virac, Catanduanes at Masbate City sa Masbate.
Sonshine News Blast.
Samantala, banta ng tigil pasada, ibinabala ng manibela kung hindi aksyonan ng DOTR ang extension ng prangkisa. Si Sheena Torno para sa detalye ng balita.
Matinding pagkadismaya ang nararamdaman ngayon ng grupong Manibela dahil sa anila'y mabagal na aksyon ng Department of Transportation sa paglalabas ng Memorandum Circular na magpapalawig sana sa bisa ng kanilang prangkisa o Provisional Authority para sa mga traditional na jeep. Sa naging dialogo raw nila kay DOTR Secretary Vince Dizon noong nakaraang buwan, sinabi umano sa loob lamang ng 2 linggo o kaagad pagkatapos ng long holiday ay maipapalabas na ang nasabing kautusan. Ngunit ngayong papatapos na ang Abril, nananatili pa ring tahimik ang ahensya at wala pang inilalabas na memo circular, dahilan para lalong magalit at mangamba ang mga nasa sektor ng transportasyon.
Sana hindi sila nangako na tayo ay pinaasa lamang na sa loob ng 2 linggo ay lalabas na yung MC. Naglalabas po tayo ng mga Ng mga pronouncement na tayo ay makakabalik na. So siguro po masyadong premature yung mga ganong pronouncement na hindi nangako si Secretary Vince Dizon. So dapat yung mga pronouncement natin, careful po talaga tayo dahil marami ang umaasa dito, lalo na at ina-apprehend tayo ng mga law enforcement agency ng ating gobyerno.
Wala raw isang salita ang kalihim sa kanila na mga maralitang operator at driver ng pampublikong sasakyan. Kung patuloy pa rin daw na mabibinbin ang paglalabas ng DOTR ng MC, ay hindi sila magdadalawang isip na muling magtigil pasada.
Malaki ang posibilidad na tayo ay magtigil pasada kung sakaling hindi po ilalabas itong memorandum circular na to. Pero sabi nga natin, yung 2 linggo, mag-iisang buwan na. Tignan natin kung ano po yung mga susunod na mangyayari.
Hindi lang daw tigil pasada ang kaya nilang gawin upang kalampagin ang gobyerno, lalo na't nakikita nilang lalo nang naaapi at nahihirapan ng mga mahihirap na Pilipino. Bukod sa kanilang naunang kahilingan sa ahensya ukol sa pagpapalawig ng prangkisa at provisional authority, may panibago pa raw silang nais idagdag sa kanilang mga hinaing.
Ang isa pang pinapakiusap natin dahil isang taon tayong hindi na-extend at hindi nakarehistro, yun pong penalty, isang taong penalty na babayaran pa kung kami po ay magre-rehistro, may extend. Ito po yung isa pang mga pinapakiusap natin.
Hindi naman daw kayang bayaran ng mga operator at driver ang penalty na maaaring ipataw sa kanila dahil sa kabiguang makapagparehistro matapos mapaso ang kanilang prangkisa, bunsod ng isinusulong na modernization program ng kasalukuyang administrasyon. Marami na raw ngayon ang mga tsuper na nawala ng trabaho dahil hindi na sila nakakuha ng panibagong prangkisa. Kaya panawagan ng Manibela sa DOTR, madaliin ang aksyon at unahin ang kapakanan ng mga mahihirap na Pilipino kaysa sa pansariling interes. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Target ng Department of Environment and Natural Resources o DENR na makapagtanim ng hanggang 5 milyong puno pagsapit ng taong 2028. Sa naturang target ay layunin ng ahensya na ma-rehabilitate ang mga kagubatan sa Ilocos Norte, sa Rizal, Leyte, Bataan, Bukidnon at Lanao del Norte. Inaasahan na makatutulong ang programa na inilunsad noong March 21, 2025 para mabawasan ang hanggang 3.5 milyong tonelada ang carbon dioxide pagsapit ng taong 2038. Nagpaabot naman ng suporta para sa programang ito ang telecommunications company ng Globe. Hinihikayat na rin ng kumpanya ang lahat na isaalang-alang ang mga energy saving habit tulad ng pag-unplug ng appliances kapag hindi na ginagamit at iba pa.
Sonshine News Blast.
Mahigit 200,000 na trabaho inaalok sa Labor Day Job Fairs ng DOLE. Si Cherry Light magbabalita.
Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Labor Day ngayong taon, magsasagawa ang Department of Labor and Employment o DOLE ng mga job fair sa 69 na lugar sa buong bansa. Mahigit 2,200 kumpanya ang kalahok at mag-aalok ng mahigit 216,000 oportunidad sa trabaho. Sa bilang na ito, mahigit 180,000 ay mga lokal na bakante, habang mahigit 34,000 naman ang mga overseas job opening. Nangunguna ang National Capital Region na may higit 63,000 alok na trabaho. Sinundan ng Central Luzon na may 32,000, Calabarzon na may mahigit 18,000, Western Visayas na halos 18,000, at Zamboanga Peninsula na may mahigit 13,000 oportunidad. Kasama sa mga industriyang may pinakamaraming bakante ang manufacturing, retail, business process outsourcing, accommodation at food service, at financial o insurance sectors. Kabilang sa mga pangunahing posisyon na iniaalok ay production operator, sales clerk, call center representative, service crew at microfinance officer. Ayon kay DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, ang pagsasagawa ng mga job fair sa pakikipagtulungan ng pribadong sektor ay bahagi ng kanilang pagsisikap na malapit ang mga oportunidad sa mga Pilipinong naghahanap buhay.
Pangalawa, malaman po namin sa DOLE. Meron din kaming binabalangkas na job fair nakatuon naman sa mga graduates ng senior high school. Dalawa po ang layunin nun. Una po ay mabigyan sila ng pagkakataon sa hanap buhay. Pangalawa, malaman po namin sa DOLE ano ba ang kakulangan at anong klaseng adjustment o improvement ang pwede namin gawin para matiyak na magkaroon sila ng trabaho pagkatapos po nila na makagraduate ng senior high school.
Samantala, ito naman ang payo ng kalihim sa mga nagbabalak na magpunta sa nasabing job fair ng DOLE.
Bago pumunta sa job fair, tiyakin na medyo maayos ang kasuotan. Yung pong pagka ikaw ay tinignan, eh medyo makumbinsi mo kagad yung representante ng employer na ito pwedeng makuha. Ikatlo po, dapat wag tayong nervyusin at kabahan.
Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa Labor Day Job Fair activities, maaari makipag-ugnayan sa pinakamalapit na Public Employment Service Office, regional at field offices ng DOLE o bisitahin ang kanilang mga opisyal na website at social media pages. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, local absentee voting nagsimula na ngayong araw. Boto mula sa LAV mahalaga para sa 2025 elections. Ayon sa Comelec, si Margot Gonzalez magbabalita.
Ayon sa Comelec, tinatayang mahigit 57,000 na botante ang magiging bahagi ng local absentee voting sa 2025 elections. Ang bilang na ito ay nagmula sa mga inaprobahang aplikasyon ng mga media entity, mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines o AFP, Philippine National Police o PNP, mga kawani ng gobyerno at mga mamamahayag na lahat ay hindi makakapagboto sa mismong araw ng halalan dahil sa kanilang mga tungkulin sa Mayo 12. Batay sa mga datos mula sa Comelec, mahigit 29,000 na aplikasyon ang naaprubahan mula sa AFP, mahigit 23,000 mula sa PNP, higit 4,000 naman mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at mahigit 1,000 mula sa hanay ng mga mamamahayag. Mula sa Comelec, narito ang mga bilang ng mga naaprobahang aplikasyon mula sa media at iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ngayong araw, Lunes, Abril 28, nagsimula na ang local absentee voting na magtatagal hanggang April 30. Pwedeng bumoto ang mga local absentee voter para sa national positions, kabilang ang hanggang 12 senatorial slots at isang slot para sa party list. Ang botohan ay mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ito ang unang pagkakataon na automated ang halalan para sa local absentee voting. Sa botohan, wala pang makikitang automated counting machine o ACM. Ang mga balota ay isisilid muna sa mga envelope at sa gabi ng Mayo 12, sabay-sabay na bubuksan at ilalagay sa mga makina para mabilang.
Ang mga balota po nila ay ise-safe keep. At the same time, nasa loob ng mga silyadong envelope. At ito po ay sabay-sabay na bubuksan sa Mayo 12 sa gabi at sabay-sabay din po itong ipi-feed sa mga makina. Dito po gagawin sa main office ng Comelec. Nangangahulugan na may yung mga ballot box galing sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, galing sa ating pong mga kampo, ay dadalhin lahat dito sa main office ng Comelec upang dito po sabay-sabay na i-feed at bilangin.
Hindi naman required sa mga botante na malagyan ng indelible ink pagkatapos bumoto. Ang paglalagay ng indelible ink mark ay ginagawa lamang sa normal na araw ng halalan upang maiwasan ang kalituhan o issue sa mga tao kung may makikitang ink bago ang halalan. Ang mga nakaboto na sa LAV ay hindi na pwedeng bumoto ulit sa Mayo 12 at may sistema ang poll body upang matiyak na walang mangyayaring multiple voting. Tiniyak ng Comelec na ang resulta ng LAV ay agad na malalaman sa gabi ng Mayo 12.
So, nung nakakaraang mga panahon, 4 na araw hanggang 5 araw natatapos ang local absentee voting kasi nga mano-mano. Ngayon, sa gabi ng Mayo 12, matatapos po namin ang pagbilang ng lahat ng boto ng local absentee voter po natin.
Ang pagbibilang ng boto mula sa LAV ay maaring saksihan ng media, Citizens Arm at may mga watchers na magbabantay. Ila-livestream din daw ng Comelec sa kanilang official social media page ang pag-feed ng mga balota sa makina. Ayon sa poll body, hindi pwedeng isantabi ang kahalagahan ng LAV sa magiging resulta ng halalan.
May nangyari na po dati, kung hindi tayo nagkakamali, that was sometime in 2000, 7 or 2010 na kung saan 10,000 lang ang lamang ng number 12 at number 13 sa senatorial candidates. And therefore, ganun ka-critical ang 57,000 because this can deliver a vote in favor of somebody or against a somebody para lamang doon sa 12 slot hanggang 13 slot ng Senado. Lalo na rin sa party list, syempre. Dahil sa party list, bawat boto kasi will definitely count sapagkat syempre kinakailangan nilang ma-attain yung tinatawag na 2% threshold. 2% yon ng total number of votes cast for the party list.
Umaasa naman ang poll body na matatapatan kung hindi man malalagpasan ang 88% turnout rate ng mga botante sa ilalim ng LAV noong 2022 elections. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, VP Sara natuklasan na kabilang siya sa listahan ng ipapaaresto ng ICC. Si Jason Rubrico para sa balita.
Kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na nasa listahan siya ng mga nais ipaaresto ng International Criminal Court o ICC kaugnay ng investigasyon sa kampanya kontra iligal na droga ng Administrasyong Duterte. Yan ang sinabi ng bise sa isang panayam sa Carcar City, Cebu. Aniya, nalaman niyang siya ay kasama sa naturang listahan matapos nilang higpitan ang pagdalaw niya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at isailalim sa monitoring ang kanilang mga usapan.
Yes, sir. Oo. Naa ko sa listahan. Daghan, daghan kaayo mi nga naa sa listahan sa ICC. Nahibaw ko ana kay pag-abot nako didto, natingala ko nga nung sa sugod pwede pa ko mobisita kada adlaw. Giundang nila pagkahuman ilahan ang gina-record ang mga ginaistoryahan namo ni Pangulong Duterte. So nasabtan nako nga nagapaminaw sila sa amo ang ginaistoryahan kay ang ilahang huna-huna ang amo ang ginaistoryahan kung unsa ang kaso ug unsay ginabuhat sa kaso na ginabuhat nato sa kaso dinhi sa Pilipinas ug mga strategy sa kaso.
Bukod kay VP Sara, kabilang din umano sa listahan ng ICC sina Senator Ronald Bato de la Rosa at iba pang matataas na opisyal ng pulisya.
Dili lang ako, layo pa ang ako ang pangalan dito. Ang nauna nga mga pangalan dito mao kay Senator Bato de la Rosa, kay katong dating Chief Albayalde, ang katong dating Police General si Danao, o Police General si Caramat. Naa po dito ang pangalan ni Bongbong. Mauna usa sa ila.
Bago ako.
Iginiit pa ni VP Sara na politika ang ugat ng mga hakbang ng ICC laban kay dating Pangulong Duterte at sa ilang opisyal ng pamahalaan. Aniya, malinaw na walang ibang dahilan ang ginagawang pag-usig sa kanilang grupo kundi ang politika, lalo na kaugnay ng nalalapit na midterm elections at ng 2028 national elections.
Oh yes, clearly, walay other motive ang atoang gobyerno kundi tungod sa politika, tungod sa midterm elections o tungod sa 2028 elections. Wala may laing rason, no, nga they will sa tawag gani kanang kidnap or kuha or dukot or kuot sa atoang dating Pangulong Rodrigo Duterte dinhi sa atoang nasod nga dad-on nila didto sa laing nasod nga ipakulong sa mga dayuhan, kundi kana lang yun.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Sabay-sabay na campaign rally ikinasa sa iba't ibang parte ng Cebu sa pangunguna ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Si Charmaine Balagon sa balita.
Hindi na mapigilan ang bawat sigaw ng katotohanan sa mga Ayusin Natin ang Pilipinas campaign rally ni Pastor Apollo C. Quiboloy at PDP Laban Senatorial Slate habang papalapit ng papalapit ang araw ng halalan. Kaya naman, patuloy na pinaalalahanan ng grupo ang ating mga kababayan na huwag kalimutan ang ninanais na hustisya para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at Pastor Apollo C. Quiboloy. Hiwa-hiwalay na Ayusin Natin ang Pilipinas campaign rally ang ikinasa ng mga taga-suporta ng PDP Laban at ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa buong probinsya ng Cebu ngayong Abril 27 taong kasalukuyan. Nagtipon-tipon ang maraming taga-suporta ni Pastor Quiboloy sa iba't ibang lugar tulad ng San Francisco Camotes Island, sa Maghaway, Talisay City, sa Tisa Labangon, Cebu City, sa Kabiangon, Pinamungahan, sa Gabi, Cordova, Mactan, sa Jagobiao, Mandaue at sa Madridejos, Bantayan Island para mas mapabilis ang pag-abot sa mga kababayang apektado ng kahirapan at kawalan ng solusyon sa mga problema ng bansa, bagamat nasa malalayong lugar ang mga ito. Tulad ni Manong Andy Balansay, mas pipiliin nito ang tapat na serbisyo para sa kanyang kandidato.
Kuha ron sa pag-attend nako dire. Murag naa ang tinuuray nga serbisyo nga ilang gi plano karon bisag naa sila sa ilang kalisod karon.
Mao nga ako nakahukom ko nga vote straight na lang jud ko sa PPT Laban kay naa man ang kamatuoran nato diha, makita man bisan karon sa kuan, sa ato ang kuan karon sa lakaw sa panahon, ang mga krimen ingnon lang nga isolated.
Ikinukonsiderang malaki ang tulong at mahalaga ang impormasyon na naibibigay ng bawat Ayusin Natin ang Pilipinas campaign rally dahil naihahatid sa taong bayan ang magagandang plano ni senatorial candidate Pastor Apollo C. Quiboloy.
Unta magmata na sila sa kamatuoran yun nga ilisa na nato ng mga nagdala sa atong rinda sa Pilipinas nga sagad bot-bot.
Isa sa mga plataporma ni Pastor Quiboloy ay ang Zero Corruption. Para sa ating mga kababayan, malaking usapin ito dahil sa kanilang tiwala na sinira ng mga politikong nangako sa kanila. Pero para sa butihing pastor, hindi na ito mahirap dahil matagal na itong natupad sa The Kingdom of Jesus Christ o KOJC.
Alam niyo po, ma'am, isang napakaganda itong estratehiya ni Pastor Apollo C. Quiboloy dahil na-educate yung maraming Filipino na nabibiktima ng mga mali-maling impormasyon laban kay Pastor Quiboloy, yung mga fake news. So ito yung pagkakataon na yung mga Pilipino ay malaman nila ang katotohanan kung ano ba talaga ang pagkatao ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Kasi lahat ng mga narinig ng mga Pilipino tungkol kay Pastor Quiboloy ay puro mga negatibo. Pero ngayon, isang napakaganda ho ang nangyayari na enlighten ang maraming Pilipino pagkatapos ng ganitong rally ng Ayusin Natin ang Pilipinas, at ang maraming iba dyan ay desidido na po silang iboto si Pastor Apollo C. Quiboloy. Maliwanag pa ho na itong programa natin na ginagawa ho natin araw-araw ay napakagandang halimbawa ng katotohanang pamamalita.
Alam ng taong bayan kung gaano kalaki ang problema ng korupsyon sa bansa ngayon. Kaya marami sa ating mga kababayan ang namimili ng maayos sa mga kandidatong nagpipresentang mamuno sa bansa. 2 linggo na lang ang natitira bago magdesisyon ang sambayanang Pilipino kung sino ang kanilang iluluklok sa national at local positions. Mula rito sa Cebu, Charmaine Balago na inyong citizen correspondent nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Mahigit 100 illegal immigrants ang inaresto sa isang malawakang raid ng mga otoridad sa isang underground nightclub sa Colorado Springs na kadalasang pinupuntahan ng mga terorista mula sa TDA at MS-13. Pinangunahan ng Drug Enforcement Administration, Rocky Mountain Division ang operasyon kasama ang iba pang ahensya. Nasamsam ang mga droga tulad ng pink cocaine, ebidensya ng prostitusyon at mga baril. Tinatayang aabot sa 200 na katao ang nasa loob ng club nang salakayin ito. Samantala, karamihan sa mga inaresto o naaresto ay sasampahan ng federal immigration charges at inaasahang ide-deport.
Sports, Sports News Blast.
Nasugatan si Damian Lillard ng Milwaukee Bucks sa kaliwang binti sa simula ng kanilang laro kontra Indiana Pacers kung saan natalo sila sa 129-103 scores. Pinangangambahan na napunit ang kanyang kaliwang Achilles na maaari magresulta sa pagliban sa natitirang season. Agad naman itong dinala sa locker room at inaalam ang kondisyon sa pamamagitan ng MRI. Samantala, dominado ang Pacers ang laro sa pangunguna ni Tyrese Haliburton na may 17 points, 15 assists at Myles Turner na may 23 points. Si Giannis Antetokounmpo ang nanguna sa Bucks na may 28 points.
Showbiz News Blast.
Labis ang pagkabigla at pagdadalamhati ng Filipino-American rapper na si Apl.De.Ap matapos ang isang car ramming attack sa isang Filipino street party sa Vancouver, Canada, kung saan 11 ang nasawi. Sa kanyang pahayag, sinabi ng founding member ng Black Eyed Peas, nakakatapos lamang nila ni J. Rey Soul mag-perform sa Lapu-Lapu Festival sa Sunset on Fraser Neighborhood bago nangyari ang insidente. Nagpasalamat din siya sa mga nag-check sa kanilang kalagayan at hinimok ang lahat na ipagdasal ang mga biktima at organizers. Nagpahayag rin ng pakikiramay ang Filipino-American comedian na si Jo Koy na ayon sa kanya ito ay dapat isang masayang selebrasyon ng isang magandang kultura ngunit nauwi sa trahedya at ikinasawi ng 11 buhay. Ayon sa ulat, isang SUV ang sumalpok sa nasabing street festival na ginanap bilang pag-alala kay Lapu-Lapu, isang bayani ng laban sa kolonisasyon noong ika-13 o ika-16 na siglo.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
At sa ating pong words of the Son, for whom the Lord loveth, He chasteneth, and scourgeth every son whom He receiveth. Sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang iniibig at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak.
Sunshine News Blast.
Inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong gabi ng Lunes, April 28 sa taong 2025. At sa muli po sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 Sonshine Radio Manila, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, ako po ang inyong naging tagapagbalita, Zairi Libranda. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang gabi.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita.